Numero lang yan. Pero tataas ang mga bilihin sa susunod na mga buwan. Mararamdaman nyo sa darating na Pasko, magtataasan. Pag tumaas ang gasolina, kasi ang dollar, kasi pag tumaas ang dollar, tataas din ang presyo ng krudo.
Lahat. Lahat na.
At pag tumaas ang krudo, lahat na, sabay-sabay. Ngayon, ang problema na nangyari na nakawan ngayon, mga kaibigan, ang solusyon na doon is kailangan palitan si Presidente.
Marcos.
Kasi under his watch, kasalanan niya ito lahat eh.
Yes.
He is responsible for everything that happened because he is the president.
Pero ito,
Magandang araw mga ka-PH! Welcome sa PH Reaction. Dito natin sabay-sabay tatalakayin at bibigyan reaksyon ang mga maiinit na balita at issue sa ating bansa. Kung gusto mo ng totoo at diretsong reaksyon, nasa tamang channel ka. Huwag kalimutan mag-subscribe, i-like ang video na to, at mag-iwan ng comment sa ibaba para marinig din ang mga inyong na reaksyon. Simulan na natin to.
Ang inaano kasi natin ngayon, ang sinosolve natin ngayon, yung katotohanan.
Correct.
Ano ang katotohanan?
Oo.
Na laganap at unprecedented na dami ng nakaw ang nangyari dito.
Record-breaking to.
Record-breaking and unprecedented.
Record-breaking. Oo.
Pinakamataas na to na dollar peso, pa 60.
Yes, oo.
Mga kaibigan, numero lang yan. Pero tataas ang mga bilihin sa susunod na mga buwan. Mararamdaman nyo sa darating na Pasko, magtataasan. Pag tumaas ang gasolina, kasi ang dollar, kasi pag tumaas ang dollar, tataas din ang presyo ng krudo.
Lahat. Lahat na.
At pag tumaas ang krudo, lahat na, sabay-sabay. Ngayon, ang problema na nangyari na nakawan ngayon, mga kaibigan, ang solusyon na doon is kailangan palitan si Presidente.
Marcos.
Kasi under his watch, kasalanan niya ito lahat eh.
Yes.
He is responsible for everything that happened because he is the president.
Pero ito promise ha, hindi lang ito para sa mga Duterte, para sa mga Marcos, Pinklawan, Dilawan, para ito sa sambayanang Pilipino. Ngayon ha, nakita natin kanina yung mga kabataan bumoboses na kasi ramdam nila na may nawawala sa kanila. Ramdam nila na walang nangyayari sa Pilipinas. Hindi katulad nung mga unang panahon, nung ibang presidente, may makikita ka dyan na ginagawa, may nangyayari ngayon, wala, partner. Talagang as in 0-0. Negative pa nga eh.
Ghost pa nakikita natin eh.
Alam mo, speaking of,
Tsaka madagdag ko lang yung sa mga kabataan.
Ah.
I'm sure yung mga kabataan naramdaman nila ang sakit, especially those studying in private schools.
Yes.
Why? Nung nabalitaan nila na imbis na 1,700 classrooms ang gagawin para sa mga mahihirap natin na kababayan all over the country, ang nagawa lang ay 22.
22, grabe.
Siyempre, kung ikaw ay kasing edad nung batang yun, sasabihin mo, nakapunta na ba kayo sa probinsya?
Oo.
Oo.
Sikip na sikip sila sa classroom.
Yes.
Butas-butas ang bubong nila.
Mm.
Kaya nga tayo gumagawa ng classrooms para lumuwag ito. Eh, isipin mo, yung mga kabataan na kasing edad nila, nararamdaman nila yon na kawawa naman tong mga ano nasa probinsya.
Mm.
1,700 classroom na naging 22. Saan napunta na naman yung pondo?
Yan ang problema.
3 taon na, ano?
Joe, no? Tinalo pa siya ni Pastor Quiboloy, ha? May pera na sila ng gobyerno. Si Pastor Quiboloy may eskwela na pinagawa doon sa Tamayong.
Correct? Oo.
Oo, dating walang high school doon.
Oo. Mm.
Elementary lang inaabot ng mga tao ron.
Oo.
Nagpatayo siya ng high school doon para hindi na bumaba yung mga tao doon sa Kapatagan para mag-aral.
Oo. Yes.
Doon pa lang, mataas na yung edukasyon na mararating nila hanggang high school at least.
Yes.
Maraming salamat, Pastor.
Diba? Samantalang sila, may pera ng taong bayan, may pondo,
Ah.
Pondo.
22 classrooms, isang taon.
hindi pa politiko yan.
At ito, partner, ah.
Walang hiya.
At ang masakit, hindi maipaliwanag ng mabuti
Ito.
Oo.
Alam niyo
kung saan napunta ang pondo.
kung bakit? Sinabi rin ito ni Zaldy Co eh. Ginagamit ang buong resources ng gobyerno sa pagpapatahimik sa mga kritiko nila.
Naku.
Eh, kay Zaldy Co ginamit eh.
Yun lang. Hindi sa project, ha?
Oo, si Zaldy Co mismo may sabi nun.
O, Coach Oli, bago ko basahin tong ano, boses.
Di parang sinasabi mo bukas may mag-aalok sa atin?
May mag-aalok sa atin, pero <laughs> tatanggapin pa natin.
Hindi. Wag.
<laughs>
Dugtungan ko lang yung sinabi ni Boss Anjo ha, kasi tinamaan yung mga estudyante. Sa mga kabataan, tinamaan din yung mga fresh grad. Sila yung hirap na hirap sa trabaho kasi wala na ngang investors.
Tama.
Kaya yung mga kabataan ngayon, galit na galit sa gobyerno kasi sila yung first impact. Isipin mo, graduate ka ng college. Wala kang makuha trabaho, walang investor, nagkakagulo, baha dito. Kasi yung mga medyo may edad na, made na yan, eh. Yung iba dyan, made na. Pero yung mga kabataan na bagong pasok, sapul sila. Kaya nung nakaraang eleksyon, boses nila ang nanaig dahil isipin mo ha, incumbent si Bongbong Marcos pero ang mga nanalo, karamihan galing sa kabilang bakod.
Tama, tama. O ito, sabi ni Denver Sales ng Quezon Province, malalaman din ni Marcos na may Diyos sa langit. Mula pa sa nagsimula siyang magsabi ng flood control, kinabukasan ng kalikasan mismo ang nagpatunay ng kasinungalingan niya. Hanggang ngayon, naniniwala ako na hindi natutulog ang Diyos. Lahat ng namatay sa baha, humihingi ng hustisya.
May dagdag ako dyan, ha?
Yung sinabi niyang hindi kayo magpapasko, kinabukasan si Zaldy Co lumabas.
Oo. Ayan.
Eh, oh, di ba?
Oo nga, no? Oo.
Laging ganun, ano? Laging ganun.
Laging every time nagsasalita siya na si Romualdez ano, tapos magpapasko kayo sa kulungan, bigla lumabas si Zaldy Co.
Tsaka ang weird niya kasi doon, humarap siya eh. Nag-press con siya nung panahon na yun eh. Na parang tinatanong siya na kasama ba sa listahan si Romualdez? Sabi niya, ay, hindi pa, hindi pa.
I don't think so.
Wala pa naman.
Sabi niya.
Parang sinesave niya talaga eh.
Eh tanong, paano kung si Bongbong nga ang makulong? Tanong lang to ha. Ano kayang celebration ang buong Pilipinas ha?
Di araw-araw.
Mula ano yan, oo.
Konektado dito yan sa comment ni Antonio Lim ng Cavite.
Sige nga.
Oh.
Yung kulungan na hinahanda ni Jonvic Remulla na parang
Kaya pala maganda.
Aman. Aman.
si Haman sa Biblia kung umasta na naghanda ng kulungan at silo kay Mordecai,
Mordecai.
malamang sa malamang ang mangyari ang mga naghahanda mismo ang makukulong, Coach Oli.
So biblical pala talaga <laughs> ang nangyayari.
Yung nagpatayo siya ng malaking mataas-taas na tower para doon tusukin yung kalaban niya.
Oo. Oo.
Oh, in short, siyang natusok.
Ay, nako.
Siyang ano, kasi yung hari bumaligtad. Siyang sabi, sino nag-utos niyan? Eh siya. O di siya itinusok. Ganun na ganyan ang nangyayari.
Grabe yung mga nanonood natin, no?
So
Ang gagaling din, ano?
yung ginagawang ano ngayon, ginagawang
Matatalino, partner.
Kulungan, kulungan.
kulungan ni Remulla,
Kulungan.
Kaya pala maganda, state of the art.
ang manginginabang pala niyan ay si <laughs>
Si Bongbong Marcos Jr. Ayaw mo banggitin.
Magpinsan, yung magpinsan.
<laughs>
Eh, kasi dead end na talaga eh.
Hindi, kasi wala na.
Dead end na. Oo.
Game over na ang Pangulo dito.
Game over na talaga. Kasi makikita nyo, grabe na ngayon ng ano ha, paghahanda.
So, hopefully.
Nag-meeting nga daw kahapon eh. Ang nakakatakot nga nito, baka nangangamoy martial law, mga partner ha. Yun ang nakakatakot.
Ayun ang delikado. Yan ang delikado dyan.
Eh, ang tanong.
ano, bakit delikado?
Baka next week mag-celebrate na tayo dito.
Para sa kaalaman ng mga nanonood, para aware sila, bakit delikado ang martial law? It can go either way. Bakit?
Kasi ano eh, yung due process dyan aalisin na. Pwede ka na pagdadamputin.
Wala na habeas corpus eh.
Wala na, wala na yan.
Sa mga tuwid, babalik tayo sa 1972 na magkakaroon
Oo. Eh, like father, like son.
Oh, like father, like son nga, no?
ng dictatorship at military rule.
Oo.
Ganun.
Pare, gusto kong damputin si Boss Anjo. Pwede na yun. Wala na. Ay, asan ang ano mo?
Oo.
Asan? Wala na.
Wala nang warrant-warrant.
Wala na.
Oo. Ayun, naniniwala ba kayo na ang santol magbubunga ng mangga?
<laughs>
O kasi ang tatay, di umano magnanakaw. Ang nanay, sineselebrate last week yung 7 years ng pagkakasentensya sa kanya ng Sandiganbayan for plunder. Ha?
Yung 7 counts?
Magnanakaw ang nanay at tatay, eh ine-expect mo pa ba na yung anak eh magiging Santo Papa?
Eh, kung crossbreed, iba.
Pero speaking of that,
Pag crossbreed.
alam mo, it's about time.
<laughs>
Ito, panawagan, wag magagalit yung mga Iminatics sa akin. Ha.
Oo.
It's about time magsalita na si Imee. Kasi tinuturo na yung kapatid niya eh. Eh hanggang ngayon, ang stand ni Imee parang gumigitna-gitna eh.
Oo.
Mm.
Dapat i-ano niya na. Sabihan niya na yung kapatid niya na yung ultimate sacrifice, gawin mo na para sa Pilipinas.
So baka yung mga kaibigan dyan ni Imee, eh,
Dapat nga noon pa eh. Dapat noon pa niya sinasabihan eh. Eh ngayon, tinuturo na yung kapatid niya talaga. Pero parang wala pa rin.
Eh, ako naman,
Tahimik pa rin.
Mga ka-PH, quick break lang. Kung nagugustuhan ninyo ang ating balita at reaksyon, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe sa PH Reaction at i-share para mas maraming pang makaalam ng totoo at diretsong reaksyon. Siyempre, iwan din kayo ng comments sa ibaba para marinig ang boses ninyo.
may panawagan sa atin mga sundalo.
Panawagan niya lang yan, ha?
Ako lang, sige. Ako lang.
<laughs> Linawin ko.
Ako lang.
<laughs> Okay. O, sige.
Sa atin mga sundalo, kapulisan, sana isipin nyo ang taong bayan.
Yan, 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 yan.
Mas importante ang taong bayan kaysa sa mga namumuno. Sana ipakiramdaman nyo kung nasaan kayo ngayon. Nasa tama ba kayo o nasa mali? Example, katulad kanina, yung nakakatakot na pwedeng mangyari, na bumalik ang martial law.
Ah.
Alam niyo ba kayo, hindi pa siguro kayo pinapanganak doon, pero ako, may ano na ako noon, may isip na ako noon. I was 4 years old already. And I experienced martial law. And it was hell.
Dalawa lang kayo ni Coach Oli pala nag-martial law
Oo,
Oo.
dito, no?
Hindi pa ako
nag-martial baby.
Marcelo
Ah, okay.
pinanganak noon.
Kasi po, ang ibig sabihin ng martial law ay pwedeng gawin ng militar at ng pulis lahat.
Binisto mo naman.
Walang bawal noon. Pwede kayong damputin, pwede kayong questionin. Kaya nung araw, pag may nakita kami asul na Metrocom yun, tawag namin doon eh, na parang Gemini, kulay blue. Malayo pa lang, takbuhan na kami. Bakit? Kahit walang dahilan, pwede kaming damputin. That was the, yung martial law days na nakakatakot. And remember, ang daming estudyante dati ang nawawala hanggang ngayon, hindi na nakita ng mga magulang nila.
Yan.
Yung mga nagrally dati sa Mendiola, naalala nyo?
Totoo yan.
Marami ng mga magulang na hanggang ngayon hindi na nila alam kung ano nangyari sa kanilang mga anak.
Yes. Oo.
Nakakatakot yan. Coach Oli, kasama mo si Sator Ocampo niyan.
Oo, dati.
Ay, hindi ba? <laughs> Hindi.
Eh, siya.
Nagliligawan pa lang yung tatay at nanay ko
Pero
Okay.
niyan.
gusto nyo bang maiwasan ng martial law?
Oh.
Oo, paano? Paano ba?
Hindi, maaari maiwasan ng martial law kung lalabas kayo sa mga susunod na araw.
Paano? Yan!
Yan.
Yun.
Yan.
Kasi hindi, alam mo, yung mga sundalo at mga kapulisan, may puso naman yan.
Oo.
Correct.
Mahal naman nila bayan nila eh. I don't think kung marami na tayo dyan, eh gagawa sila ng hakbang na bayolente.
Mm.
O yung sinasabi, di ba ngayon, nire-ready, tinatakot tayo.
Yes.
O sinabi nila, may mga prosecutor na daw, may piskal na 24 hours. As in, lahat ng pananakot sinusubukan na nila. Kinasuhan si Congressman Kiko, di ba?
Mm.
Yes, sedition and rebellion.
Ng sedition. Lahat ng pananakot.
Pero kung sobrang dami natin dyan, hindi na ho nila gagalawin yan. Maniwala ho kayo sa akin, may puso ang mga sundalo at kapulisan natin. Sa tingin nyo, paano nila dadakpin yung mga yan? Ganyang kadaming tao. Lahat yan, huhulihin nila, pasasabugan nila. Hindi ho ganun ang mga sundalo natin at ang mga kapulisan.
Yes.
Importante na magsama-sama tayong lahat. Wala nang kulay.
Yes.
Sama-sama na ho tayo.
Tsaka, ang pinaka-importante dito siguro, Boss Bay, mahiya na si Marcos Jr. eh. Ang daming ano eh, ang dami na nagrereklamo na Marcos resign.
Yung part na yung parang duda ko.
Duda pa rin, ano?
Oo na, mahiya siya?
Mahiya.
Oo. Parang wala talaga eh.
Wala.
Wala, no?
Ang vitamins niya, anesthesia eh.
<laughs> Honestly.
Manhid na.
Wala nang pakiramdam yan eh. Manhid na yan eh.
Pero ako naniniwala ako na pagkatapos nito, may pag-asa pa Pilipinas eh. Kasi ang susunod na presidente nito, alam man gumawa pa ng ganitong katarantaduhan. Siyempre hindi na. Kasi kung halimbawa ngayon nga, nagkakagulo ang Pilipino dahil sa ginagawa nila, malamang at sa alamang, sa susunod, ang susunod na maging pangulo ay talagang aayusin na ang bansa at yun ang inaasahan natin.
Tsaka sana marami tayong matutunan dito sa nangyaring ito.
Eh, actually, marami.
Because, katulad niyan, kung iboboto natin ulit ang mga taong paulit-ulit na wala namang ginagawa para sa bayan, eh do not expect anything from the government.
Mm. Mm. Yes.
But now that nakita nyo na kung ano bang nangyayari pag binoboto nyo yung taon to, eh kailangan iboto natin kung sino ang karapat-dapat na talagang makakatulong at makakaangat sa buhay natin mga Pilipino.
Mm. Yes. Tsaka ito parang lesson na rin ito sa mga Pilipino kababayan natin na kung sino, ang mentalidad kasi ng mga Pilipino, kung sino nagbibigay ng malaking pera, yun ang binoboto eh.
Yun.
So ngayon, yan.
Nagiging practice ngayon yan.
Ngayon alam nyo na na pag yung politiko nagbigay sa inyo ng pera, babawiin sa inyo yan, 10 doble pa.
Ayun.
Yun.
Basahin natin yung comment. Oh, Sir Jack, basahin mo yung comment natin ano.
Oy, Army, kila Serna, sa tingin ko, mind conditioning ang ginagawa ngayon. Pananakot sa public na huwag lumabas dahil may mga bomba sa rally. Nako, hindi na mapapauto mga taong bayan ngayon.
Hindi.
Kaysa ako sa mga lalabas dahil hindi na pwede.
Dahil hindi na pwede. Ito.
Pwede ito na.
Buti na.
Pwede ito. Game over na.
Kaya nga siya
Ayun.
Magulo kasi ng sulat eh.
<laughs> pinagbasa ko eh. At least nakasulat.
Nakasulat na, magulo pa.
Nasusundan na, nasusundan.
Wala po kayo nagsasabi,
Liwanag.
Oh, mind
ano, wala, ano.
Nasusundan.
conditioning lang naman talaga sa tingin ninyo yung sinasabi kasi may statement ang military.
Actually, kuya, kanina ko pa tinatanong sa'yo, Coach Oli, baka posible pa magulo yung mga nakakaliwang grupo.
Oh.
Posible.
Ayun, hindi. Yun talaga ang gusto niya.
Oh, kakampi pa nila yan.
Oo.
Oh, yun talaga ang gusto niyan, manggugulo talaga. Kaya nga doon natin maipapasok yung sinasabi ni Banat By kanina na merong isang abogado, si Attorney Fisis ba yun? <laughs> Ay, hindi pala, iba pala yung Fisis.
Lama, si Lamas. Hindi, si Lama.
Oh, hindi, meron pa yung isa. Sinasabi niya na, oh, may sinasabi siya na ang magbe-benefit lang dito eh ang mga Duterte dito sa statement na ito ni ano
Yung ayaw niya.
Ni Zaldy Co.
ni Zaldy Co. At saka isa pa, sinasabi nila na ayaw nila ng Marcos resign kasi ang magbe-benefit si Inday Sara. Ang gusto daw nila totally lahat mag-resign tapos
Snap election.
mag-election.
Alam mo,
Paano ba? And Coach Oli?
sinabi na yan ni Cayetano eh. Nag-negative sila. Ayaw nila yung snap election na yan eh. Tapos, nung nagsalita na si Zaldy Co, biglang gusto nila yung snap election. Ano ba talaga, kuya? Kasi ang problema dito sa mga, pwede ko bang sabihin yan yung kain, yan.
Pare-pares.
Kain ano kayo?
Attorney Fisis eh.
Ang problema sa inyo, hindi kayo concerned doon sa problema natin sa nakawan. Ang concern nyo lang, eh hindi makaupo si Sara, ang babaw, sobrang babaw.
Hindi, kaya nga mali yung sinabi ni, si ano yan, si Lama, sinabi niya makikinabang daw yung mga Duterte dito sa sinabi ni Zaldy Co. Mali yan. Ang makikinabang, taong bayan.
Yes.
Eh kasi mawawala yung mga kurap.
Correct.
Oo.
Ngayon, sabihin na natin ha, eto, imagine na natin sa ating pinakamalalim na imahinasyon, pumalit si VP Sara. Naging kurap din siya katulad ni Marcos. Sa tingin niyo hindi mauulit?
Oo, ulit.
Sigurado yun. Mas lalong magagalit ang tao noon. Akala ba namin maaayos, di ba?
Yes. Yes. Katulad yan.
Tsaka Banat By, ang inaano kasi natin ngayon, ang sinosolve natin ngayon, yung katotohanan.
Correct.
Ano ang katotohanan?
Oo.
Nalaganap at unprecedented na dami ng nakaw ang nangyari dito.
Record breaking to.
Record breaking.
Record-breaking and unprecedented.
Oo.
Pinakamataas na to na dollar peso, pa 60.
Yes, oo.
Mga kaibigan, numero lang yan. Pero tataas ang mga bilihin sa susunod na mga buwan. Mararamdaman nyo sa darating na Pasko, magtataasan. Pag tumaas ang gasolina, kasi ang dollar, kasi pag tumaas ang dollar, tataas din ang presyo ng krudo.
Lahat. Lahat na.
At pag tumaas ang krudo, lahat na sabay-sabay. Ngayon, ang problema na nangyayari na nakawan ngayon, mga kaibigan, ang solusyon na doon is kailangan palitan si presidente.
Marcos.
Kasi under his watch, kasalanan niya ito lahat eh.
Yes.
He is responsible for everything that happened because he is the president. Hindi pwedeng kasalanan nito eh. Ay hindi, kasalanan nito eh.
Yes.
Ay kasalanan ni Sally.
Tuturo ka na magtuturo.
Kasalanan ng nakaraan.
Ayan na nga.
Oo.
You are the president. Ikaw ang in command of everything.
Ngayon, ang kailangan po natin dito is to give a chance na pag nag-resign po o mawala po si PBBM, pagbigyan po natin ang Vice President to serve
Mga ka-PH, quick break lang. Kung nagugustuhan ninyo ang ating balita at reaksyon, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe sa PH Reaction at i-share para mas maraming pang makaalam ng totoo at diretsong reaksyon. Siyempre, iwan din kayo ng comments sa ibaba para marinig ang boses ninyo.
us for 2.5 years. Why?
Yan.
Bakit natin kailangan pagbigyan si Sara, si VP Sara?
Constitutionally.
Kasi may problema tayo.
Constitutional rights.
Oh, yeah.
At ito ang solusyon. Tanggalin ang problema. Yung mga magnanakaw, tanggalin muna natin.
Yes.
And in this next 2.5 years, give VP Sara a chance.
Hindi nag-perform.
At tama ang sabi mo, pag hindi nag-perform si VP Sara, di sa 2028, pumili tayo ng
Huwag iboto.
Oo.
ibang kandidato.
Oo, ganun lang.
Kandidato na
Yes.
Ganun lang.
tatakbo. At
But if
Na-expose siya.
susugan ko lang din, ha. Oo.
she performs well, better than BBM or any other, baka better than her father, eh di boto natin ulit.
Oo. Yes, oo.
<laughs>
Susugan ko lang din yung sinabi ni Boss Banat kanina na sa nangyayaring ito, walang presidenteng susunod dito na gugustuhin niya magkamali. Kasi nakita niya eh, yung ginawa ng taong bayan, nagrally kaliwat kanan. So, ako nakakasiguro ko na yung susunod na upo bilang presidente, gagawin ang lahat para maisalba ang bansang Pilipinas, matapos ang korupsyon, hindi na maulit yung nangyari ngayon.
At hindi ulitin. Hindi ulitin.
At unang-una, si Llamas, yung sinasabi ni Llamas na ano, na si VP Sara, mga Duterte lang ang makikinabang, hindi. Buong bayan ang makikinabang dito dahil mawawala nga yung mga korupsyon eh.
Yung
Ako, paano
Ang
sinabi ni Banat pa.
alam mo, feeling kasi nila, Master Judea, kaya sinasabi ng Duterte makikinabang, feeling kasi even ng mga dilawan na yung posisyon, yayaman ka dyan eh.
iniisip kasi... Oo. Oo. Kasi... Oo. Oo. Yun nga, oo.
Kaya yung sinasabi na ng mga Duterte lang ang makikinabang, feeling nila na mangungurakot ang mga Duterte katulad nila. Eh, alam natin ang mga Duterte,
Yan ang problema eh.
Eh, baka naisip kasi nila, gagayahin kay Cory.
hindi talaga kurakot yan.
Kasi di ba na, tinanggal nila yung diktador, pumalit si Cory, wala ding nangyari, lalo nagkaloko-loko. Akala nila, si Sara is Cory.
Ganun din.
Hindi, malabo.
Oo. Magkaiba yan eh.
Malabo.
Pero sundan ko lang yung sinabi ni Boss Andrew kanina. Sabi niya kasi yung si Marcos ang may control ng lahat. Kaya nga eh, whether nandyan yung testimony Zaldy Co o wala, the mere fact na may korupsyon.
Naintindihan nyo natin? Ito ang pinakakurap na budget yung 2025. Ang tindi ng korupsyon. May ghost control project na nagaganap. Marami. Whether tumanggap o hindi tumanggap, which is, sabi na nga ni Zaldy Co, tumanggap si Marcos, kahit na hindi, assuming, paano niya pinabayaan to? Eh siya ang huling pipirma eh, nung budget.
Yes. Yes.
Sa kanya nagsimula, sa kanya nagtapos. So, corruption pa rin yun.
Kaya nga,
Ayan, nasasaya nila oh. Kita nyo, nagtatawanan pa oh.
Oh.
Ayan oh.
kahit sabihin ni Presidente PBBM na wala akong kinalaman dyan, wala akong kinalaman sa pagnanakaw dyan, he is the commander-in-chief.
Yes.
At siya ay dapat responsible sa lahat ng nangyayari sa gobyernong ito. Kaya sorry, Mr. President, kahit magturo ka kung sino may kasalanan, ikaw ang commander-in-chief. You are the President of the Republic of the Philippines. Dapat mag-resign kayo. Kasalanan ito.
And responsibility.
Pero alam nyo ha, tapos na to pag may isang nagsalita.
Oo.
Oh.
Ito, boses na lang niyang hinaantay.
Sino?
Baka kaibigan mo pa yun eh. Si Senator Lito Lapid.
Sino to?
Hindi, ano, tahimik siya, nakakaduda yung katahimikan niya.
<laughs> Oo, tahimik siya ngayon eh. Baka pag nagsalita si Senator Lito
Pero mga bossing, meron akong
Si
Lapid, tapos na.
ano ah.
Leon Guerrero. Leon Guerrero.
Meron akong ikukwento. Oh, medyo ano lang
Yan, yan, yan.
Ah.
to. Patungkol to kay VP Sara, no.
Ah.
Kasi yung sitwasyon, medyo sabi nga dapat hindi ko talaga ikwento, <laughs> pero kwento ko na rin.
Eh, kwento mo na.
Matigas ang ulo ko eh.
Eh.
Oh, sa Hague, kasi syempre, yung pamilya, gusto talaga nila may uwi na si Pangulong Duterte at alam nila kung sino yung mga kakausapin nila para mapauwi ito si Pangulong Duterte.
Mm. Mm. Mm.
Syempre, masakit sa damdamin mo, kapatid ka, anak ka, nakikita mo na yung tatay mo nandoon at hindi mo alam kung makakalabas pa.
Mm.
Alam nyo ba na nagkaroon sila ng pagtatalo internal dahil ilan sa kanila eh gusto nang gawin ang lahat para makalabas si Pangulong Duterte. Ibig sabihin, may ilan na sa kanila nagsasabi na ano na tayo, total ginagawa lang naman nila to sa atin dahil ginigipit nila tayo, mag-give in na tayo.
Mm. Mm. Oo.
Kasi para mailabas na natin si Pangulong Duterte, mahal natin yan. Alam mo na nagkaroon ng tension doon sa pag-uusap na yon dahil alam nyo kung ano sagot ni Inday Sara.
Mm.
Hindi ko pwedeng ipagkanulo ang mga kababayan ko dahil lang sa interes ng isang tao. Imagine mo, tatay mo to.
Tatay niya na yun, ha? Oo.
Tatay mo to, pero mas pinili mo yung interes ng ibang tao.
Yes.
Totoo nangyari to, kinikilabutan nga ako.
Iba. So, ibig sabihin,
Dahil nung narinig ko yan, kinilabutan din ako. May mga nag-walk out doon sa meeting na yon dahil talagang, syempre, tao lang tayo eh.
mm.
Magulang natin, tiyuhin natin, kapatid natin.
Mm.
So yun ang sagot ni VP Sara. Hindi ko pwedeng gawin yung mga gusto nyong gawin kasi kung interest lang ng tatay natin, ng tiyuhin, hindi ko ipagpapalit yung interest ng Pilipino.
Doon mo makikita yung pagmamahal ni VP Sara sa mga Pilipino.
Habang nagwo-walk out nga daw yung mga nag-walk out, ang sabi nila, magiging presidente to.
Mm. Mm.